Hello guys, magandang araw at uh, panibagong uh, love advice na naman yung ating pag-uusapan sa ngayon. Ano? Kung ikaw ay nasa kalagayan sa ngayon na nag-break kayo ng partner mo, ano ang mararamdaman mo? Ano kaya yung gagawin mo para ma-handle ng maayos ang sakit na nararamdaman mo sa ngayon dahil sa napakasakit na sinapit mo sa araw na ito mismo? Ang feeling ng isang taong nagmahal ng totoo at nasaktan ay hindi ganun kadali ang maaaring mararamdaman. Kung ikaw ang nasa kalagayan niya ngayon, mararamdaman mo talaga ang tunay na sakit na naglalaban sa loob ng puso at isipan mo. Bago natin sabihin ang mainam o mabuting gawin, kung nasa sitwasyon ka sa ngayon na naghiwalay na kayo dalawa ng partner mo, don't forget ano, to follow us and share our video, Papa Jockie T V, on TikTok, Facebook, and YouTube. Heto na, pag-usapan natin, ano kaya yung mainam natin gawin kung nasa sitwasyon na tayo ng breakup sa ating mga relasyon. Hayaan mo ang sarili mo na iproseso ang sakit ng nararamdaman mo. Huwag ka munang atat na makipag-usap sa kanya at maglaan ka ng oras o space at pag-isipan kung saan ka patungo. Lumapit ka sa mga taong pwede mong makausap tulad ng kaibigan mo, pamilya mo, at mga professional na makakatulong sa pinagdadaanan mo sa ngayon. Kung nasa sitwasyon ka ngayon mismo na naghiwalay kayo ng partner mo, ito ang mainam mong gawin. Number one, ano, acknowledge and process your feelings. Hayaan mo ang sarili mong magluksa. Normal lang na makakaramdam ka ng pagmamahal, sakit at kalungkutan. Huwag mong pigilan ang ganitong emosyon. Hayaan mo ang sarili mong umiyak, magalit at hayaan ang sarili mong maramdaman ang kabigatan ng pagkawala niya. Maghanap ka ng kaibigan na maaasahan, yung dadamayan ka at hindi ka pagtatawanan sa kalagayan mo. Mas mainam din na kumausap ka ng isang tao na miyembro ng inyong pamilya para meron kang karamay sa oras ng iyong kabiguan. Ang pagpapalabas ng iyong hinanakit at sa lahat ng mga tumatakbo sa iyong isipan ay malaki ang maitutulong para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Number two, create space. Piliin mo muna na huwag makipag-usap sa kanya o makipag-communicate. Limitahan mo o tigilan mo muna ang makipag-usap sa kanya at paulanan siya ng napakaraming mensahe. Iwasan mo din ang paghahalongkat sa kanyang social media o bisitahin ang lugar na madalas ninyong puntahan. Makakatulong ito sa iyo para makausad ka at maibsan ng kaunti ang nararamdaman mo. Take time for yourself. Bigyan mo ang sarili mo ng pahinga at lumayo ka muna sa pakikipagrelasyon. Ilaan mo muna ang panahon mo sa mga bagay na kailangan mo at para palaguin ang pagkatao mo. Number three, prioritize self-care and personal growth. Paglaanan mo ng oras ang ikabubuti mo. Ilaan mo ang panahon mo sa mga activities na nakakatuwa at nakakatulong sa iyong pagkatao, tulad na lamang ng bagong makahiligan o pagbiyahe sa lugar na ikakasaya ng damdamin mo, tulad ng pag-outing sa beach o kahit saan mong pwede mong i-enjoy ang sarili mo. Maghanap ka ng aral sa iyong karanasan. Reflect on what the relationship taught you. You can only uh, use this experience as a springboard for personal growth. Pagnilayan mo ano ang mga naituro sa iyo ng relasyon niyo. Magagamit mo ang experience na ito para palaguin ang sarili mo at maging aware ka sa mga bagay na kailangan mong i-control o limitahan sa susunod mong karelasyon. Paligiran mo ang sarili mo ng mga magsusuporta sa iyo. Makipaghalubilo ka o sikapin mo makipag-usap sa mga taong papakinggan ka at alam ang nararamdaman mo. Pwedeng kaibigan o kapamilya na pwede mong paglabasan ng sama ng loob. Number four, maging pasensyoso at maging mabuti sa iyong sarili. Kailangan mong intindihin na ito ay isang proseso. Ang paggamot sa sugat ng breakup ay nangangailangan ng sapat na oras. Kaya okay lang kung hindi ka kaagad makaka-move on. Love yourself. Treat yourself with kindness and compassion as you navigate this difficult adjustment. Kung di mo man nakita ang kaligayahan sa isang taong minahal mo ng sobra, ikaw ang magmamahal sa sarili mo. Instead, napahirapan mo araw-araw ang sarili mo, pagsikapan mong maging mabuti sa sarili mo dahil wala namang ibang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo mismo. Kung sa ngayon, nasasaktan ka dahil sa breakup o sa dagok na nangyari sa buhay mo, learn to trust the process na darating ang araw na makakalimutan mo din siya at sasaya ka din sa buhay. Huwag mong madaliin ang proseso at huwag kang maghabol sa kanya. Invest in yourself kasi pag once nakita niya ang pagbabago mo, siya na mismo ang magsisisi bakit pinakawalan ka pa niya. Maraming salamat. Ito ang Papa Jockie T V that talks about love, life, and relationship. Don't forget to follow us on YouTube, Facebook, at on TikTok. Learn how to let go at bigyang halaga ang taong nagpapahalaga sa'yo para makita mo ang tunay na nagmamahal sa'yo sa panahon na lugmok ka. Have a nice day.